Na-bash ang Barda dahil daw sa paawa epek ni Jak, nagtrending dahil kumapit sa Barda Love Team.
Chikatezz today.
Wala, pro lang tayo, trabaho lang, so yung mga tao na yon, sila na ang nagre-react for me, sila na ang mas affected, sobrang touched naman ako, dami nang mamahal sa akin, so guys I love you too. Ito ang naging pahayag ni Jak Roberto, sa tanong sa kanya kung nagseselos ba siya sa Barda.
Pro lang tayo, trabaho lang.
Gusto ko yung gano'n.
So yung mga tao na yung nag, ano, nagre-react for me. So sila na yung ano, sila na yung, sila yung mas affected.
Mas affected.
So sobrang touch naman ako, ang dami nagmamahal sa akin. So guys, I love you too.
Sa pahayag na ito ni Jak, may mga nagkomento. Sana daw ay sinabi din ito ni Jak sa interview, please tigilan na ninyo ang pagbabash, mga professionals kami, ginagawa lang namin ang aming mga trabaho. Hindi man lang daw naglabas ng statement to defend Barbie. Dapat daw ay linisin niya ang pangalan ni Barbie, subalit tila tuwang-tuwa pa ito na binabash ang G F niya. Bakit tila thankful pa daw si Jak, sa mga naniniwalang kawawa siya at haters ng Barda? Nabash na nga daw si Barbie, nagpasalamat pa si Jak. Mahal niya yung mga nagtatanggol sa kanya, ibig sabihin mahal niya bashers ng G F niya. Kinatuwa pa niya na pinagtatanggol siya ng mga bashers ni Barbie, hindi naman niya maipagtanggol ang G F niya na sinasabihang malandi. Wala man lang siyang komento para tigilan na ang mga pagbabash na natatanggap ng G F niya, at para hindi na rin mabash ang Barda. Kinatuwa pala niya yung pagbabash na natatanggap ng Barda, dahil nga kinakaawaan siya, kahit wala naman daw ginagawang masama sina Barbie at David. Si Jak ang nobyo ni Barbie, hindi ba dapat daw ay sabihan ang supporters nito na stop bashing, para nang sa ganun ay hindi na nababash ang Barda, lalo na ang nobya niyang si Barbie. Kasabay nito lumabas din ang video ni Jak, ng kanyang anti-selos class. Pumalag ang mga tagahanga ni David, dahil pinagmukha raw ni Jak na mang-aagaw ang kanilang idol. Si David daw ang lumabas na masama sa video ni Jak na nagbibigay ng tips sa mga may love problem. Komento naman ng mga tagahanga ni David, walang inaagaw sapagkat nirerespeto ni David ang relasyon ng kanyang ka-love team na si Barbie at boyfriend nitong si Jak.
Chikatezz today.